Ako po si Alfonso D. Pumihic, General Manager ng Greengold Farmers Multi-Purpose Cooperative. Nakatulong po sa amin yung nahiram namin sa Credit Surety Fund para nakabili kami ng mga foliar fertilizer para may ipapahiram din kami sa aming mga members, farmers na mga citrus growers, at nakapag-tie up po kami ng drone spraying para sa citrus farms ng aming mga members para lalong kikita sila at dadami yung ani nila para sa ikauunlad ng kanilang mga kabuhayan. Mas madali po ngayong hihiram ng pera sa Credit Surety Fund dahil nga walang required collateral. Paglalarawan ko po sa CSF ay malaking bahagi ito para sa ikaunlad ng kaunlad ng aming kooperatiba. Sa Credit Surety Fund, mas madali nang hihiram ng pera ang tulad naming mga kooperatiba.